Dok, nangamatis po ang aking pututoy, ano bang dapat gawin? Okay? So sa mga pasyente dyan na nagpatuli at nangamatis ang kanilang pututoy, ito po ang dapat gawin nyo. Number one, itignan nyo kung merong signs of infection. Number one, nilalagnat yung bata. Pangalawa, merong halos nana sa mga pinagtahian. Tapos pangatlo, medyo masakit pag umihi. Pwede po yung sign ng may infection at kailangang i-antibiotic, especially sa mga pasyente na hindi nagbigay ng prophylactic antibiotic. Okay? And then number two, ang pwede nyong gawin, kung wala naman dun sa binanggit ko kanina, ay mag-brief, tapos ang patutoy ay medyo nakataas. Okay? Tapos pwede ding mag-sitz bath, katulad sa video na ginawa ko dati, gayahin nyo lang yung pang-hemorrhoids. No? Nakakatulong yan para maibsan yung pangangamatis. Kung hindi nyo naman matiis sa mga bata, no? Iba-iba kasi ang pain tolerance sa mga bata. Kusa naman po yung mawawala basta wala yang infeksyon, no? Huwag lang kayong kabado, kusa yung mawawala, part ng inflammatory process. Okay?